Hello, hello, hello. Tulog pa si baby. Good morning, everyone. Ang hirap talaga maging nanay, no? Kasi, syempre, kailangan mong magising sa umaga para alagaan ang iyong anak. Hindi lang yung anak, pati asawa. Ay, oo nga naman.
But anyway, voice over muna tayo mga palangging. Ngayon, habang tulog pa si Moon, ayan, sasagutin ko ang tanong ng isang subscriber ko dito. Ayan, habang nagpaplantsa tayo ng buhok. Sabi niya, bakit daw hindi showy ang mga Chinese kung magmahal? Ganun po ba talaga sila? Okay dear, sasagutin natin yan. Yang tanong mo, maganda yan siya. In fairness. <laughs> Char. So first, bakit hindi sila showy, dear? Not all naman, dear. Kasi, as my experience, showy naman ang aking asawa kahit nung mag-couple pa lang kami. Dati and until now. Kahit kasal na kami, mas lalo niyang pinakita na mahal niya kami at ng anak niya. So, sa akin, no, dear, um, parang kagaya lang din sa atin. Different place, different culture. So, siguro, sa place ng jowa mo, ah, iba yung kinalakihan nila or iba yung culture nila. Parang katulad din sa atin. So, ayan, ang dami kong nababasa, no, sa mga asawa nilang Chinese, hindi daw talaga showy, mostly daw, hindi daw talaga showy yung mga asawa nila. So, kaya minsan naisip nila kung mahal ba talaga sila nito or I don't know. So, dear, isa lang masasabi ko, no? Hindi sukatan ang showy or hindi sukatan ang pagiging hindi showy ng asawa mo, 'di ba? Dahil sa pagmamahal naman, dear, hindi naman nasusukat dyan ang pagiging showy niya o hindi. Nasusukat ang pagsasama niyong dalawa, kung gaano kayo katatag, lalo na kung dumaranas kayo sa mga matitinding problema. Yung pag, yung matin, yung normal na, syempre, yung mag-asawa, syempre, walang asawang perpekto, di ba? So, dan, dun nyo nasusukat kung mahal ka ba ng isang tao o hindi. Parang katulad lang din yan sa atin, mapilipino man yan o foreigner. Pero mostly, ganun talaga sila, dear.
Um, wag mong basihan yung pagiging showy ng isang tao. Kung mahal, eh paano kung hindi ka naman mahal tapos nagpapakitang tao lang, o di ba? Actions speak louder than words, ika nga, sabi nila, di ba? Mas okay na yung may action, dear, kaysa nagkunwaring mahal ka, pero hindi pala. Ganun. Kaya, dear, advice ko sa'yo, um, bibigyan lamang kita ng tips. <clears throat> Okay? So, kung yung jowa mo or asawa mo, hindi siya ganun, hayaan mo as long as na responsible siya sa family niyo. Aanhin mo naman yung showy nga, pero showy na, kunwari, mahal ka, pero hindi naman kayo pala mahal ng anak nyo. So, ang importante, dear, responsable yung asawa nyo or asawa mo or yung jowa mo. So, and then, um, wag mag-expect, lalo na pag yung jowa mo ay Chinese, wag mag-expect na parang katulad lang din sa atin, hindi porket nag-asawa ka ng foreigner, eh, mag-e-expect ka ng too much sa kanila. Dahil, syempre, yung iba nag-aasawa ng foreigner, sig- yung iba, swerte na <clears throat> mayaman talaga yung napapangasawa nila. At yung iba naman, um, hindi naman sa malas, pero naniniwala ako, dear, na aangat kayong dalawa kahit mayaman man yan o hindi, pagmahal, pagmahal nyo ang isa't isa, yayaman kayong dalawa. At syempre, focus lang kayo sa goal nyo, kung ano yung gusto nyong matupad para sa family nyo, sa future ng family nyo, di ba? So, advice ko lang sa'yo, dear, no? Advice, advice ulit, charot. <laughs> So, ayan, dear, sa mga, um, hindi lamang to sa mga nakapag-asawa ng, um, especially sa mga nakapag-asawa ng Chinese, ah, isa lang advice ko sa inyo, huwag kayong magiging tamad or like for example, um, mag-asawa na kayo, huwag kayong maging tamad, dear, kasi yan ang pinakaayaw ng mga Chinese, yung tamad. Like, sabihin natin na, yes, asawa ka. Kung asawa ka, panindigan mo na asawa ka, na mapagkatiwalaan ka sa bahay, di ba? Yung asawa ka nga, pero hindi ka naman mapagkatiwalaan sa bahay. Kumbaga, pinagkatiwala ng asawa mo yung, like for example, yung sa mga gawaing pambahay. So, hindi ka naman prinsesa, dear, na uupo-upo ka lang dyan.
So, kung may maitutulong ka sa asawa mo, tulungan mo, magtulungan kayong dalawa. So, yan lang yung advice ko sa'yo, dear. Um, lalo na sa mga may asawang Chinese. So, swerte kung yung asawa nyo ay mayaman na at may malaking negosyo dito. Pero kung wala at empleyado lamang, tulad ng asawa ko, employee lang. So, huwag kayong mag-expect. Don't expect too much. Kung gusto nyong matupad ang mga gusto nyo sa buhay, pagsikapan nyong mag-asawa. Gawin nyong dalawa para matupad yun. Diba? Ang sarap sa feeling, dear, na pareho kayong, uh, nagsisipag para umangat kayong dalawa. So, at the end, happiness. Diba? Happiness. O, katulad nito, yung fireworks. <laughs> Char. Oo nga, no? Um, ayun, ayun lamang ang aking advice and sana nakatulong itong advice ko sa mga may jowang Chinese. Pagpasensyahan nyo na yung voice ko, medyo maarte lang talaga to, no? Char. <laughs> Okay, thank you so much and hope nag-enjoy kayo. Bye. God bless.